Try nyo dito guys. So guys, tingnan natin yung pagkakaiba ng buko. Ito guys yung bukong kulay pink. Mas gamot daw to guys kaysa sa kulay green. Guys, ito yung sabaw ng kulay puti. At ito naman yung kulay pink guys. Tingnan nyo pa ang different guys ng kulay green at saka yung kulay pink na buko. Ah, napakasarap. Medyo matabang yung green, matamis yung kulay pink.